So yun guys, no, yung part two ito ng video natin, no. So mayroon tayong nilabas na ang naging problema ay yung pag on pa lang, ikot na kagad yung motor, no, umikot na siya. So ito yung sinasabi ko na pinalitan natin triac, no. Ayan, no. Ito yung dalawa na pinalitan natin na triac, no. Nung nilabas natin nakaraang video na shortage, no. So ito yon, no. Ayan, no. Ayan. So nilagyan natin ng sealant dyan. Ayan, para hindi siya mag uh, ground, no? So saksak natin guys, tingnan natin para matesting natin. So yan, nakasaksak guys, i-on na natin to. Yan, no. Yan. Dati pag i-on pa lang, ikot ka agad. Ikot ka agad yan. Pag on pa lang, wala ka pang program na ginawa, ikot ka agad, no. So ito okay na siya, no. So yun nga po yung ni-repair natin. Pag on, ikot na siya kaagad. Wala ka pang start na ginawa, ikot siya. So ibig sabihin, yun yung triac na pinalitan natin. No, so ito yun. Yan. Pinalitan natin. So dalawa na pinalitan natin, no, kasi para sure ball. Pero yung nakita naman natin kasi, isa lang yung may problema. Pero dinalawa na natin. Ayan. Start natin. Ayan. Ayan. No. Okay siya, no. Ayan. So kaya ko pinakita sa inyo guys, no, para makita nyo rin na hindi lang kwento yung mga pinalitan natin, hindi lang basta-basta lang tayo naghinang. Pinakita natin na working, no, yung ating ginagawa, no. Ayan. So ilagay natin sa spin, tingnan natin. Start. Ayan. Tingnan natin umikot guys. Ay, so hindi yan iikot kasi bukas yung pinto. Mag-U twelve yan, no. Bukas pinto, U twelve. Ayan. Kasi nga bukas yung pinto natin, hindi pa nailagay. So ang U twelve guys nito, no? So ibabanggitin ko na rin kasi ang doon sa mga inverter kasi ang U twelve ay yung lead sensor. Itong mga Eco Aquabit guys, ang U twelve niyan ito. Yan, ito ang naging problema. Minsan naman, yan. Mayroon niyang magnet dito. Magnet ito. Yan. May magnet yan na nagmamagnet dito, no? So yun po yung uh, magpapagana sa kanya, no? Ayan. Ito po yun, guys. May magnet yan. Yan. So, kaya pag sira ito, nagkaroon siya ng U twelve. No, minsan naman nababypass siya. Minsan naman palit board na talaga kayo, no? So, may mga nag-vlog naman ito kung paano bypass to. No, yung ano na yan, pwede nyo namang i-search sa YouTube. Pero pag hindi na kaya ma-bypass, wala na kayong choice kundi magpalit na ng board. Yan. Or palitan nyo to. Itong pinaka-parts na to. Or yung dito, tingnan nyo, baka wala nang magnet dyan. Dito, no? Or ito. Ayan.
So, ayun, no? So, pinakita ko lang sa inyo guys na yung mga ginawa natin ay yun ang naging problema. Okay? No? So, sana makatulong po yung pag isa-isa natin dito sa problema ng Eco Aquabet na Panasonic. Okay guys, thank you. Bye-bye.